Hello guys, it's me again, Zhai, at uh, nandito ngayon tayo sa bagong restaurant dito sa may Sulaimaniyah, ang Sarap Inasal. Yan guys, at may promo sila na buy one get one free na inasal. Guys, tara samahan nyo kami. Try natin kung masarap nga tong inasal na to. At yan guys, may nakasulat sila na ang inasal na babalik-balikan mo. Try nga natin guys kung babalikan pa namin tong inasal na to guys. Yan, kasama ko pala sila Boss Philip, si Boss Ronnie, at si Boss Ray. Yan guys, yan mga kasama ko, mga housemate kasama sa bahay.
Okay.
At yan yung mga promo nila guys. At may twenty-seven riyal, thirty riyal, thirty-eight riyal, at twenty-five riyal. At uh, so yun guys, at pasyal na dito sa Masarap Inasal, dito sa dating Blaze Restaurant guys. So ayun guys, nag-order kami ng dalawang inasal na pitcho at uh, sinigang na tanigi at soft drinks tsaka tubig. Siyempre, only rice pala yan guys at, at only sabaw. Yan guys, wait natin yung order namin. Yan yung mga promo nila, buy one get one guys. Yan yung mga sarap inasal nila na promo.
Sa Sarap Inasal. Ayan. Ito kami kakain first time. Naka-promo sila, buy one get one. Inasal guys. Sa Sulaimaniyah.
Guys, yung inasal, yung pitcho, thirty riyal, buy one take one. Pare-pareho. Bali ito, dalawang order lang yan. Yung apat na yan. So buy one take one nga. Pitcho yung in-order namin, thirty riyal.
Oh,
Ano kaya siya? Pa, sabaw na taniki. So ayun guys, magsuot tayo ng gloves para
Kakamay tayo guys.
So ayun guys, at uh, kumukuha na yung ating mga kasama ng sabaw. Uh, okay naman yung sabaw guys. Yan. Yan, may chicken oil guys. Yan o, pinaliguan yung kanin ng chicken oil, pati yung manok. <laughs> Mahilig kasi ako sa chicken oil guys. Siyempre, gawa tayo ng sausawan natin guys. Yan. After ng sausawan, sabaw naman guys. Yan, yan ang taniki. Sinigang na taniki guys. At kain na tayo guys. Yan. Tama na yung satsat. Kain na. Let's go. Tikman natin yung sabaw. Yun, maasim-asim. Okay naman yung sabaw ng taniki. Yung sinigang taniki nila dito guys. Masarap naman siya. At uh, tikman natin yung chicken. So ayun guys, sausaw natin yung chicken sa sauce and tikman, kagatin na natin. Yan, at uh, okay naman yung chicken, yung lasa niya. Ang kaso lang, medyo dry yung meat ng chicken. Pero masarap naman. At yan guys, kung naghahanap kayo ng murang inasal, pasyal na dito sa Sarap Inasal guys. Yan. Kain po tayo. And yan, kain muna ako. And mamaya, sasabihin natin kung anong rating nitong inasal na to guys. At uh, itry nyo rin guys para malaman nyo kung ano yung masarap na inasal dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So ayun guys, at uh, medyo delay yung service nila dito, yung mga crew nila, medyo short sila ng crew kasi bago pa lang guys. Yan.
Pinag, pinag, pinag-serve tayo dito, ano eh.
Wala. Hindi, okay lang naman yung ano, okay lang yung self-service. Nagkaso yung only rice nila kapag natatawagan mo pa, hindi ka papapansinin.
Hehe, nagreklamo sa only rice. Ayaw kasing bigyan ng rice. Medyo busy sila, malaki kasi yung Sarap Inasal na ano, restaurant eh.
Much, much, much later.
Yan guys, dumating din yung extra rice after one hundred years. Joke lang, hehe.
Uso mo boss kung matabang. Ha? Uso mo sa, sa sauce. <laughs> Tabang nga eh. Para magano, medyo matabang daw yung ano magay sa manok. Pero okay naman siya, hindi siya ganun kaalat.
So yun guys, at uh, i-rate na natin yung uh, Sarap Inasal. ten out of ten, score niya is seven out of ten. Uh, bago yung restaurant, yung mga crew nila medyo mabagal pa. At uh, yung chicken nila medyo matabang lang ng konti. Pero pwede na guys, kasi mura naman siya guys. Uh, sabi nga nila, what you pay is what you get. Ganun nga guys, kasi mura siya pero affordable siya. Masarap naman guys at try nyo. So yun guys, kung nandito ka sa Riyadh, tikman na ang Sarap Inasal guys. At ayan, uh, opinion lang namin to guys, kasi na-experience namin, kaya yun lang guys. Uh, thank you for watching and please like and follow my page, Zhai Juander. Thank you.